Hi, mga mi! So ayan, update lang po tayo para sa ating part 2 na tulong para kay Nanay Vivian. Ayan. So ayan, sa nakakita na ng video para kay Nanay, yung kay Nanay Vivian na nung pumunta tayo nung una, di ba? Nabigay tayo doon ng pang-grocery niya, tapos bigas. Tapos since nakita natin yung kanyang kariton doon, di ba? Di alam niyo naman na wala talaga siya pang stocks sa kanyang kariton, kundi inaangkat niya lang talaga sa kanyang mga kakilala doon sa kanilang lugar. Tapos yun yung tinitinda niya. So ngayon, may nagbigay na po ng sponsor. Shout out dyan kay Mami M at saka kay Mami S. Ayan, thank you, thank you so much talaga. Okay, so ito na po yung ating pamigay na stocks kay Mami Vivian natin. So magiging masaya yun, promise. Ayan. So hindi na mag-ano si Mami Vivian sa kanyang pang-araw-araw dahil meron na siyang kukunan ng kaniyang paninda. So ayan, kaya ano pang hinihintay? Let's go na. Daghan pa man day manghatag sa Balintawak. Gakuan na.
Uy,
Atuon sa nako. Asa man kagalaag? Kamusta man?
Dito ko sa gym, kung may tao ba?
Nagunsa man kag gym? Naa man nimo kariton.
Mamaliga ng tapos.
Unsa may imong ibaligya?
Palitaw.
O sige, atuon sa kamanyagam. Dili na adto ko dili kay manyagam eh. Unya. Asi, pungko sa. <laughs> Di kapay ka. Pungko sa.
Iya.
Pungko sa. Kabalo ka nga nang naa ko ron. Asa bata nimo no? Wala kay klase?
Ah, ang laki lagan.
Ah, alagan. Kay ba ako na ako diri ron?
Ako ang dire, magtagsa.
Kapabalo siya.
Lalaki o ganito kung sa kamay sa niya.
Kay manukot pud ko sa akong gihatag nga bugas. <laughs> Na di ba kadumdum ka nga anak ko mabalik ko kung naatay sponsor sa imong ano ba?
Oh,
So naay nagahatag sa taga Balintawak.
salamat.
Dili na siya pa-mention sa iyong panganay. Dili siya mapakuan sa iyang pangan ba? Dili ipasulti kay tago, tagoon na ko no. So naay naghatag nato. So ano na to ha? Sige, let's go.
Salamat ha, salamat.
Ay, pasulti lang tikal pag
Pagpupunta ko sa laban, halay, ato ko sa gym, may tao ba?
Ayan, nagpunta daw siya sa gym, nag-check siya kung may mga tao kasi magtitinda na siya. Pero ayan, yung stocks niya. Ano stocks mo subong?
Garilyo na, garilyo.
Ah, sige na lang kay wala ko kapalit. Sige, ako na lang mapalit mo sigarilyo sa sunod adlaw. Ha? Palit kay para daog man po sa sigarilyo. Daghan man po panigarilyo. Sige lang. So, ito po yung ano ni nanay. Okay.
Awan ka naman.
Tigkali na pa ni mga iring, muso. Ah, sigarilyo.
Wala nang laman.
Kami.
Mga mi.
Likin.
Baka meron pa kayo dyan.
Malik.
<laughs> Hindi ako nakabili ng sigarilyo kasi akala ko walang sigarilyo.
Meron
Ah, hindi nagtitinda si nanay ng sigarilyo pero andyan pala.
Kanya, kakita na kan ani mga ano siya katong bag.
Ah, so, tara na eh. Dali, tara. Pungko lang sa. So, nami, aton hawason ha. Pungko lang. Kaya, ito na lang ni dayon i-display imong kuan. Ha? So, ayan, ano na to. Kay, i-display na lang na nato. Diretso kay para ka diretso na lang kag paninda.
Kita ka na mo sa bisikihan.
Ah, sa bidukihan.
Ah, sa magabi eh.
Ah, naglantaw mo? Dili na ko kasekreto ani nimo kay galantaw dili ka sa kuha.
Wala si mama ni.
Ayaw ma'am na ko eh. Bingkay akong pangalan. Bingkay.
Ay, inday.
Bingkay. Bingkay.
Ah.
Bingkay. Ayaw ma'am na ako kay dili mo ko mais. <laughs> Bingkay ko na iha si Bingkay ana. So maraming maraming salamat, Mami M.
Bye.
Alam mo na, me.
Salamat.
So, ato na lang ni hawason na kay i-display nato ni sa imong kuan. Na yung mga toothpaste, sabon, another set of sardines, powder, tapos, so, daghan na ni gulo na yun, no? Dugangan pa tani. <laughs> Mangita sa tag sponsor ha. Dugangan ta ni makakita tag sponsor ato sa kadere. Ah, madaog ko sa ano kay kaning scatter. <laughs> Dugangan ta ni. Basta dili mo pautang lang ha. <laughs> Sa dili sa pwede utang kay kuan ng bago pa ni.
Mama, may paliligo ta, utangan kita na niya.
Mao pud lagi.
Na, iya. Na, may mga kabayaran. Ano, hindi na ko kapay kasi yung nabalik utang.
So, okay. So, mao sa na among mahatag. So, magpasalamat ta kay Madam M, ha? Dili man sa pamention.
Kita ko na mo mga kailan na mo sa kalibutan, mga balita. Sa
Mga kita kang pumila diri mga bayot.
Mga
Okay, so mao na ni as of now ang mahatag kay gin-sponsor man ni Mami M. And thank you so much, Mami M. Ayan. So unsa masulti nimo? Unsa imo sa naghatag na to ano? Oh, sige, go.
Salamat ng gihatag kay laki na siya.
Mayi.
Kababay.
Mami M.
Dahil salamat dahil sa gihatag.
M. Oo, si Mami M.
Ang kanang mauni nalipay ko sa imuhang tabangan ko nimo ha. Kay pigado man ko na pud ka bata. Nang naani ko biya bagyo, wa po mahatag nila ang saon mo nako. <laughs> Disable man gud ko. Tagad kong sinitas ba. Nga mauni karon nga nabatyagan ako. Sa gihatag, nalipay pud ko. Tungod lang sa pag-ampo sa Ginoo. Anang mutabang nako ba. Usahay mahilak na lang gani ko kay wa ko'y hatag ani niya. Oh, wa gani kay eskwela ko bawon na may kwarta.
Ah, mo di ay so hindi po nakapag-eskwela yung kanyang anak dahil wala pong pang baon papuntang eskwelahan kasi nagra-ride pa yun ng tricycle papunta sa school.
Unsaon na lang.
Kaya hindi nakapunta ng school kasi wala daw pang baon. Ayan. So, naa pa pahatag si Ma'am M. Okay? So, amo ni ang nabilin siya kay ana man siya nga ipalit ang dares tapos para naa kay gasto-gastohon. Ni, thank you so much. <laughs> Dili gyud siya pa-mention sa iyang pangan kay dili pwede.
Thank you.
Okay, so i-display na nato.
Thank you, Aniday ha.
Thank you, Mami M, Mami S, thank you so much po. Ayan, sa mga gusto pa pong tumulong, pwede pa.
Salamat.
<laughs> Ayan, thank you so much talaga. So, tulungan natin si Nanay mag-display sa kanyang kariton. Okay?
Salamat ha.
Okay, so, ayan. Sige, Nay, basta na to. Sige, okay, sulod na.
Tabangan ako niya kimo. Kita na to kang iring to, ukaban. Ay, thank you.
Okay na? Okay na? Okay na? Okay na? Okay, so
Okay na kanya ko na.
So ayan, once again, napapasalamat po kami sa sponsor ni Nanay Vivian sa kay Madam M. Thank you so much talaga. Sobrang happy ni Nanay. Kasi makakatulong sa kanya. Tapos lalo na bumabagyo ngayon, so hindi na muna siya lalabas para maglako ng kanyang paninda. Dito na lang muna since grabe yung ulan. So again, maraming maraming, sabi ko, naghilak na pud kayo, naghilak ha. <laughs> So ayan, maraming maraming salamat again sa lahat ng mga tumutulong at sa mga susunod, sa mga tinutulungan niyo po at sa mga susunod pang tutulungan natin. Marami pa. Kaya maraming maraming salamat sa inyong mga madam, mga mami namin dyan, mga star senders namin dyan. Thank you so much talaga po sa inyong lahat. Okay? So, pinaka.
Oh, okay na ha.
Okay. Sige na. Ayaw po utang ha. <laughs> Okay? Sige, paano ni mo ha?
Salamat tayo ha. To.
Okay, thank you so much.
Salamat tay. Happy.
<laughs> Happy birthday. No sa man imong birthday?
Ah.
No sa imong birthday?
July 22.
Ah, humana sa next year pa. <laughs> Okay na, dili na mi magdugay.
1972.
Kay maadto pa po kog ospital.
Salamat ha.
Kay naa pod mi adtuon dito kato bang usa namong gitabangan pod, ha?
Ya.
Nya.
Ato talaga ta sa balay.
Ayo, oh, ayo ayo na lang diri ha.
Salamat.
Gang, bye-bye. Eskwela maayo ha. Kay ikaw lagi makatabang sa imong mama baya, ha?
Salamat to.
Sige. Bye-bye. Nay, bye-bye.
Ah, bye-bye.
Hello ha. Bye-bye.
Sige, tay.